Sa part 3 ng aking kwento, malalaman ninyo ano ang nangyari simula nung nasa Zamboanga kami, habang naghahanda ng aming test mission, hanggang sa sumakay kami ng barko, yung LST, papunta naman sa Sirawai Peninsula. Isang hapon, after about 2 days kami doon sa Zamboanga City, ay tinatawag kami ng aming course director. At sabi niya, confirmed na ang aming travel from Zamboanga to Sirawai. Excited na excited na kaming lahat dahil yun naman talaga ang aming pinakaaantay. Merong nag-aantay din sa amin doon na mga kaaway ng Estado yung sumalakay sa Ipil noong April 1995. Kaya binigay nila sa amin yung aming OPORD at naka-attach doon yung mapa. Binuksan ko kaagad yung mapa, hindi ko muna binasa yung OPORD. Pagtingin ko sa mapa, ayun, nakita ko na ang itsura ng Sirawai Peninsula. Noong araw, hindi pa uso yung mga Google Map at saka mga smartphones. Kaya kung ano yung mahawakan mo na printed copy ng mapa, yun lang talaga yung available sa'yo. So, tiningnan ko. So, maraming from gilid sa dagat, ang aming avenue of approach papunta sa bundok ay kulot-kulot. Pag sinabi mong kulot-kulot ang terrain, ibig sabihin nun ay panay high ground. Akyatin yun. At yun ay ang bulubunduking lugar sa Siocon, Sirawai, Sibuco, Baliguian Complex. Yung magubat na lugar na yan ay actually concession ng Consunji. Sila ang nag-harvest ng mga kahoy doon. Magubat na lugar yan. Kaya tinataguan din ito ng mga bandido. So nung nakita ko, sabi ko, mukhang exciting ang ating test mission. Ito ay talagang jungle warfare, ika pa nga. So nag-usap kami nung aking mga kaklase, no, yung sa aking team. At actually, ang aming movement ay by section. Kasama ko sa aking section. Pag sinabi mong isang section, ay binubuo yan ng dalawang Scout Ranger team. Ibig sabihin, 14 kami. Ang section leader namin at siya ang team leader sa kabila, mas senior sa akin, ay si Ranger Joseph Saludo na member ng PMA Class of 1993. So magka-close kaming dalawa ni Sir Joseph at yung mga teams namin, meron kaming mga bonding activities. Kaya maganda yung samahan namin as a section and of course yung within the team na ako naman ang team leader.
So nag-briefing kami, pinag-usapan namin na sa mga movement ay magpapalitan lang kung sino yung leading team. And of course, I am always volunteer na ako yung magiging spearhead sa aming operations. Ang aming plano ay i-hit namin yung una namin na pinaka-objective kasi search and destroy mission. Generic yung area na ibinigay sa amin ng palang isang malaking box na tipong 4 na kilometro to 4 kilometro, 4 by 4 kilometers. So 16 square kilometers ang possible na kinaroroonan ng grupo ni alias Commander Bangga at saka si Commander Aguila, yung mga sub-leaders ng mga sumalakay sa Ipil. Hindi ko makalimutan yung pangalan ng dalawa na yon. At yung area na aming pupuntahan ay Sitio Pacoco, Panabutan Complex. Ito ay sa parte ito sa Dacon Concession or David Consunji Concession. So ito na, handa na kami and nag-final inspection na kami ng aming mga gamit pagkatapos ng aming mission briefing at sinigurado ko na ma-waterproof yung gamit. Pag sinabi mo waterproof ay binabalot namin ng cellophane ang lahat ng aming kagamitan kasi kung maulan o kaya kung maglusong kami sa ilog, mag-river crossing kami, katulong na rin yun para mag-float yung aming gamit. Hindi kami basta-basta malunod. And yung mga essentials na kailangan, for example, meron ako doon, ito, bumili ako ng mga tipong off lotion kasi napakarami raw ng limatik at saka lamok ayon doon sa isang CAFGU na nag-brief sa amin, no? Doon sa Zamboanga. So ayun na, ready ready na kami, inaantay na lang namin yung aming movement papunta doon sa barko. Mga bandang ano yon, mga bandang alas 4, pinag early mess na kami, kain na kami. Expected na the next morning ay makarating na kami doon sa aming LDLC, Line of Departure, Line of Contact. Galing sa malaking barko, ililipat kami sa maliit na bangka at papunta sa beach. Doon naman ay mayroong mga nagagwardya. I think they were members of the 33rd Infantry Battalion at sila yung nagsisecure doon sa beachhead na kung saan ay doon kami mag-entry papunta doon sa kabundukan ng Panabutan Complex sa Sirawai. So ayon sa plano, yung area na kung saan kami papasok ay malayo ito sa mga kabahayan. Bandang alas 5, paisa-isa na kami.
Umaakyat na kami doon sa aming barko at yung Navy NCOs at yung officers ay sila ang nag-guide sa amin na kung saang area kami pansamantala na mag-stay, no? So kanya-kanya kami by team, magkatabi-tabi, naka-organize kami dahil ganun din sa pag-disembark namin sa barko, paglipat namin sa maliit na bangka ay naka-organize na rin kami ayon sa aming team organization. Dahil madilim, no? Expected na madilim ang aming pag dating doon sa aming disembarkation point. Ngayon, nung habang nagbibiyahe kami noon, na napapansin ko, kasi nakikita mo, naaninag mo yung mga bahayan, dahan-dahan na nag-disappear yung Zamboanga City sa aming likuran. Parang napakabagal ng LST. Ang biruan namin doon, yung barko na to ng Navy, parang mas mabilis pa yung alon, <laughs> yung current, no? Nababagalan kami. Sabi ko, ilang oras ba talaga pala yung biyahe? Hindi naman kalayuan actually ang Zamboanga City to Sirawai. Kung i-aeroplano mo yung isang gano'n, pagbagsak mo, andun ka na sa mismong Sirawai. Kung mag-chopper yan, sandali lang din yan, makarating ka na. But since LST ang aming sinakyan, ay talagang napakabagal nakikita ko. So, boring kami doon sa barko, kung ano-ano lang ginagawa namin. Ako, habang nasa dilim kami, nag-aantay, di mo alam kung tatayo ka, hihiga. Marami kang iniisip, paano kapag maengkwentro, meron kayang mamatay sa amin. So marami kang mga question. So yung iba nagdadasal, ang iba nagbubulahan. So ako naman, binata ako, wala akong pakialam at naghahanap talaga ako ng action. Ang iniisip ko parati, sana maengkwentro kami, sana maengkwentro kami. Ito na yung pagkakataon na I will be able to experience my baptism of fire. And sana ay nasa mabuti kaming kalagayan. Yun lang yung pinagdadasal ko noon. Pero talagang honestly, nagdadasal ako na sana maengkwentro kami. <laughs> Kasi siyempre, badge of honor yan para sa mga sundalo, lalo sa mga Scout Ranger, na napaengkwentro ka na. And lalo kung talagang naka-score kayo at nakakuha ka doon ng combat award, meron kang combat accomplishment. So yun ang talagang hinahabol namin. Nako, nung nagbibiyahe kami, dahan-dahan. Yung iba, hindi alam kung masuka kapag medyo maalon-alon ng konti. Yung iba, di masuka. Iba, walang katapusan ang paninigarilyo dahil maraming pinabaon sa kanila mula doon sa barter trade <laughs> ng mga skag. Oo, Philip Morris yata yun eh. And Mga madaling araw yon na nag-inform na sa amin ang Philippine Navy na palapit na palapit kami. So inaaninag namin. Noon, walang buwan, pero medyo maliwanag naman, pero wala siyang buwan. Naaninag ko na yung kabundukan sa horizon. Makikita mo na yung kabundukan ng Sirawai. Nako, ito na yung aking operations test area o test mission area. So nakikita ko na yung mga kalaban, ini-imagine ko, andiyan mga kalaban, sana maunahan ko yung mga yan. So dapat maayos ang aming movement, yung tactical movement, talagang ma-observe namin yung mga SOP para ano namin sila, ma-surprise namin sila. So yun yung aming laging pinagdadasal nun. So nagsabi na yung barko kasi nakikita namin, padahan-dahan na yung barko, ganyan. Na nakikita namin sa di kalayuan, mayroong signal ng may mini flashlight yata, may nakikita kami na may far signal using lights na yun yung lugar na kung saan nag-aantay yung mga bangka. And di kalauna, nagbukas na yung aming kung saan kami mag-exit. Kinuha na namin yung aming mga baril, ganyan. So inisling ko yung baril ko. And yung backpack ko, suot ko na. And I said my final prayers, no? At nagsabi ko sa mga team ko, good luck sa ating lahat. At ito na yung pinakaantay natin na test mission. Isa ako sa maybe first platoon na nag-disembark. Nakita ko there were about 5 or 6 na mga bangka, medium size. Kasya yung isang team, no? Na sumakay doon. So bawat team, balik na naman, bawat team. I think there were about 100 of us na member ng SR class 121. And maalala ko noon, nung palipat kami, maano yung maalon, no? Maalon. So lipat kami sa bangka, kumpleto na kami doon. I was the second man. Merong operator doon sa harapan, merong isa pa, na ano, ibig sabihin mga siyam kami doon sa bangka. May operator, may parang may guide na isa, timon, na kasama rin sa bangka. So dahan-dahan na kami. That should be, nabutan na kami ng around 5 o'clock, no? Malapit na magliwanag nung pagdating namin. Pati yung bangka na yun, kasi yung bangka na yun, hindi pwedeng ilapit kasi may mga raming bato doon eh, yung sa pinupuntahan namin. Aywan ko kung bakit yun yung napili ng mga taga 33rd na yun. Hindi mailapit hanggang sa May beach talaga mismo na pwede kami makaapak doon sa sand. So ibig sabihin, doon kami sa tubig. Hindi lalim yung napuntahan namin eh. Kaya lang hindi siya makapunta doon sa mismong gilid because of the presence of rocks. So nagbabaan na kami. Tapos nagpagbaba ko, nakita ko yung tubig hanggang dito. Yung nilabas ko na lang yung importin ko ganyan. Pero hanggang dito lang yun. Sabi ko, Diyos ko po, kung maano ako dito, pwede ako malunod. Yung isa kong kasama, si Pamating, <laughs> sabi niya, "Sir, malalim pala." <laughs> Hindi rin katangkaran si Pamating. <laughs> Ha, dito kami doon. So, dahan-dahan ko, dahan-dahan lang, dahan-dahan, hawakan lang, bilangin, bilangin na yung mga kasama natin, kumpleto tayo. So, maayos naman kami. Pero may nakita ko doon sa katabi naming bangka doon, <laughs> nakainom-inom ng tubig dahil kulang sa height. Wala yatang 5 feet yung isang classmate namin. Kulang sa height. At nag-ano sila doon, naririnig ko na lang nagmumura, napapatawa kung di maintindihan. Finally, kami ay nakapag assemble, no? Nag-assemble kami bawat section and paisa-isa kaming ni-release. Meron doon mga taga TGP, mga tropa ng Task Group Panther. Paisa-isa na kaming ni-release papunta doon sa, kasi kanya-kanya kami ng avenues of approach. Hindi naman kami magkasama yung 100 na tao. So kanya-kanya kami paglakad, pak. By the time, meron na kaming Magellan Trimble. Yung may GPS na kami by that time. So pwede mo ma-counter check yung basa mo sa mapa with the GPS. So guided na kami ng GPS by that time. Naturuan na rin ako paano gumawa ng waypoints. Kaya lang, ang problema, hindi pwedeng i-on mo ng mahabang panahon yung GPS dahil ano siya, maaksaya sa battery. Yun ang problema ng GPS na yan. So nung nag-counter check ko na at nakikita yung general direction, ako ang team leader, but actually ako yung magde-decide, no? Although meron akong navigator of the team, yung guide, ako pa rin ang nagde-decide ng diskarte sa aming movement. Yung lead scout ko, yun yung diskarte kung which specific route ang pipiliin namin. Maggigiliran ba namin ang bangin? Akyatin ba namin yung matarik na ano na yan, high ground? O gigiliran namin, i-bypass namin? Siya ang unang pipili, isa-suggest niya sa akin. So nakita ko doon sa gilid ng ano na yon, hindi pa ganun kasukal. Pero lumakad lang kami ng around, siguro around 300, 400 meters, nagsimula na, gubat na po. Naririnig ko na yung mga huni ng alam mo yon, yung huni ng mga kulisap, kung ano nung huni na alam mo andun ka na sa gubat, dahan-dahan mo nang maririnig yung mga hayop gubat.
alam mo na rin na iyon na yung area na kung saan nagtatago ang mga terorista andun sa lugar na yon, according to the intelligence report na ibinigay sa amin. So dahan-dahan na kami naglakad papunta sa aming pinakaunang objective. At malapit na magpaliwanag nun, that should be 6 o'clock. So sabi ko, dire-diretsuhin muna natin, magpaloob muna tayo, mag-observe muna tayo sa paligid, titingnan natin kung mayroong mga indication na may human presence. And then, bago tayo mag-decide kung tayo ay mag-short halt, no? Mag-short halt tayo and counter-check the map. And of course, mag-decide kami kung saan ang aming chow. Usually around 7 o'clock. Chow time na yan para dire-diretso hanggang around 11 o'clock. Movement na naman. So yan, nagtingin na kami doon sa gilid ng kainan. Nakita namin mayroong creek doon. Napakalinaw ng tubig ng creek. Sabi ko, ito. Pero marami pa kaming tubig. Hindi pa ako nag-decide na mag-re-water dahil marami pa kaming dala galing pa sa Zamboanga. O sabi ko, dire-diretso pa tayo, no, sa taas-taasan. And ngayon, doon sa kalayuan, parang alam mo yun, kasi gubat yan eh, tahimik. Nagbulong-bulungan kami. May narinig ka, parang putok siya pero malayo. Pang! Naku, puta, grabe ang kaba ko ngayon. Pug, pug, pug. Hindi namin kasama yon kasi andun sa harapan namin eh. Kasama namin, halos abreast pa lang kami. Iba-ibang bundok ang inakyatan namin pero abreast pa lang kami. Narinig ko parang putok sa malayo. Sabi nung scout ko, "Sir, narinig mo yun, putok?" Oo nga eh. Ano kaya yun? Tinatakot tayo o na ano yun, accidental yun yung damuho na yun din sa bundok na yun. Baka sir, baka namaril ng ano, kung ano yung binaril niya, may binaril na hayop, ano man. Sabi ko, ingat tayo kasi ibig sabihin, present sila dyan. At saka yung tao na present dyan ay armado. So, ingat tayo, doble ingat. So talagang maintain kami ng distance. From time to time, pinapakinggan namin. Meron kami tinatawag na SEALs. Stop, look, listen, smell. Kasi inaamoy namin. Wala namang ano, walang nagluluto, ganyan, no? Wala kami nakikita at pakapal na pakapal na yung gubat sa area na yon. Tapos tinitingnan namin sa paligid. Any indication. May nakikita naman kami na yung mga buhay-buhay na trail. Titingnan namin kung mayroong bagong apak, nakapaa ba siya, nakaboots, o naka-rain boots, o nakatsinelas. Tingnan namin. Wala man. Mayroong mga minsan na alam mo na may dumaan pero medyo matagal na. So ibig sabihin, hindi doon yung activity area ng mga tao na nag-inhabit doon sa lugar na yon.
So, ibig sabihin, hindi pa yon yung pinaka-delikado, hindi pa pinaka-imminent danger. Kasi yung putok, I think that should be around siguro 1 kilometer yon, base doon sa aking observation. So, dahan-dahan na kami, lakad kami uli. Maya-maya, mga bandang ano na siguro, to bandang 7 o'clock. Eh, medyo humilab-hilab na rin siya namin. Gusto ko na magpalit kasi basa yung lower body namin at saka siyempre makati-kati dahil tubig dagat yung aming nasawsawan. So gusto namin na kahit papaano magpalit. Alam niyo yun, kapag mag-move kami, nakasuot lang kami ng cycling short. Ako noon, diskarte ko, hindi na ako nagsusuot ng medyas para wala na akong papalitan, hindi na rin ako nagsusuot ng shirt. Yung mga kasama ko, "Sir, baka pwede magpalit ng medyas kasi basang-basa yung medyas." Kasi kapag hindi mo palitan ng medyas mo, basa, ilakad mo buong araw, maybe 2 days, kung hindi matanggalin yon, ang tawag doon, magtusino yan. Magkulay pula, matanggal ang balat, sobrang masakit yon. Lalo na kung hindi mo nalagyan ng petroleum jelly. Yun yung technique naman doon. Nalagyan mo ng petroleum jelly, i-maintain mo. So you have to conduct patrol-based operations, mag-halt kayo, may magwardya, may mag-ayos ng kanyang sarili. Ha? Ang tawag doon, hygiene, sanitation and hygiene. Ayusin yun, maglagay ng mga petroleum jelly, magpalit ng cycling short, o kung ano man. So yan ang ginagawa. Or kung mag-patrol base din kami, pwede rin ang purpose namin kami ay kakain or mag-rewater or mag-rehydrate, no? Mag-inom kami ng tubig. So, nag-decide kami na mag-patrol base operation and nagpasilip ako. Saan ba? Tingin ko sa mapa. Kung mapa ang basihan, mayroong tubig around 300 meters away. So, option natin, tayo ay chow dito kasi actually nakaluto na kami galing pa sa Zamboanga. Nagluto kami ng two meals. Two meals ang dala-dala namin sa likod and tawag na dry ration naman ang isa. Sa isang araw, may two meals kami na wet ration at saka dry ration. So, nag-decide kami na kakain kami ng isa and then para wala nang hintuan, diretso lutuan na namin. Kaya hinit namin yung gilid ng tubig. Sabi ko, forward pa tayo, gilid ng tubig. So nag-recon muna kami, inobserbahan namin, walang tao. So safe pa ito dito. So nagpili kami ng lugar na tipong pwedeng makatago, no? Makatago and may mga cover at makapag-post ng mga gwardya habang may nagluluto. Gumagamit na kami noon <laughs> ng stove. May stove kami na dala noon. Hindi pa uso yung butane nung araw. Ngayon, butane na kasi. So nagluluto na kami, ganyan.
Maya-maya, may naririnig kami, kaluskos. Ah, grabe kaluskos sa unahan. Sir, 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 mukhang may kalaban. Sabi ng isang ano ko, oh, grabe yung kaba ko. Di, dapat maunahan natin, maunahan natin. Ano na lang, yung dala namin, yung aming rifle. Kaluskos ng kaluskos eh. Ganun. Ko ito na, tayo natin. Kako skirmishers tayo. Tapos, yung ating general direction, dyan sa, kasi may nakikita namin, may trail doon sa baba eh. Yung trail, dadaan yan siya dyan. So, dyan natin naabangan. Tapos, kanya-kanya may hanap. Tapos, nag-agawan kami doon sa isang puno kasi yung puno, malalayo. Malalayo yung may malalaki. Maraming puno, maliliit. Hindi ka naman makatago. Lalabas yung katawan mo. <laughs> So, may yung mga puno, hindi, how I wish na pwedeng i-rearrange yung punong malalaki na medyo tag 1 meter away lang kami. Hindi pwede. So, yung iba, andun, ganyan. Dahan-dahan na kami. Talagang ano, ako loaded na yung baril ko noon eh. Sabi ko, ito, makabaril na rin ako ng terorista. Ito, abang na kami ganyan, no? Ko, maya-maya, kaluskos, dahan-dahan. Dahan-dahan, dahan-dahan. Nandiyan na, parating na, parating. Abangan ninyo yung susunod na kabanata. Ikwento ko sa inyo, lalo na yung unang engkwentro na naranasan namin. Abangan ang kwentong Sirawai sa test mission ng SR Class 121-1995.